Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Dahil nga sa malaki ang utang na loob nito ngang si Hepe dito nga kay Mayor Alberto Guerrero, ay palihim niya nga itong tinawagan at kinausap nga na ikukulong itong ngang si Tanggol dahil malakas nga ito sa pangangampanya bilang isang mayor, at once nga na matalo nga itong si Mayor Alberto at ang kanyang pamilya Guerrero ay baka matanggal na rin sa kanyang posisyon ito ngang si Hepe, kung kaya't isa sa mga nakakulong dito nga sa piitan ay kinausap nga ni Hepe na itong ngang si Tanggol ay tapusin na nila sa loob nga ng piitan. Ngunit dito naman ay hindi nga papayag si Don Julio na sa buong maghapon daw na yon ay hindi nga makakalabas ang kanyang apo. Ngunit na diin ngang sinabi nito ngang siya Mayor Alberto na hindi basta-basta makakalabas ang kanyang apo. Ngunit gagawa at gagawa nga ng paraan ito ngang si Don Julio dahil meron pa siyang hawak sa mas matataas na posisyon, kung kaya't ito ang kanyang gagamitin upang tuluyan ngang makalaya ito ngang kanyang apo na si Jesus Nazareno Montenegro, ito ngang si Tanggol na siya ang dapat na mailuklok bilang isang mayor, at dito nga ay matatapos din ang kayabangan ni Hepe at ito ngang pamilya Guerrero ay magugulantang na lamang sila sa bigla-biglang paglabas nito ngang si Tanggol. At dito nga ay sasabihin nito ngang si Don Julio dito nga kay Rigor na once na bumalik nga sa kanilang mansyon ay dun pa nga lamang daw sa gate ay si mismong si Don Julio na ang tatapos ng kanyang buhay, kung kaya't dito ay natameme ito ngang mayabang at bulataw na pulis na si Rigor Di Magiba. At dito naman sa paglabas ni Tanggol ay lahat nga ay nakasuporta sa kanya, ngunit merong isang masamang balak nga ang siraulong ito ngang si Miguelito at nais talaga niyang matapos ang buhay nito ngang si Tanggol dahil alam niya na hindi talaga siya mananalo sa isang Montenegro, lalo't alam na alam ng mga pamilya Guerrero na ito ngang si Olivia ay kumampi na dito nga sa mga Montenegro, at wala ding kaalam-alam ito ngang si Don Gustavo na ito ngang si Olivia ay si Don Julio ang tunay nga nitong anak at isang tunay na Montenegro ito ngang si Olivia. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!